Magandang araw po sa lahat. Welcome to my YouTube channel, Dexter Workz at your service. Meron po tayong inayos dito na Euro 110 kasi meron daw lumalabas dito na langis dito sa kanyang guma, dito sa kanyang wire, dito sa galing sa stator. Nagtaka kami kasi merong lumalabas dyan na langis. Kasi bihira lang na may langis na lumalabas dito sa bandang itaas. Kadalasan dito sa may kanyang cambio or change pedal oil seal. At ngayon buksan natin, tingnan natin. Ayan, merong nalaglag. Ano kaya yan? Nalaglag or nahulog? Titingnan natin. Grabe, napakarumi na ng kanyang stator. At saka itong kanyang flywheel dito, napuno na ng putik. Ayan oh. At ito pala yung nalaglag kanina oh. Ito yung starter chain, naputol na pala. Kaya pa sinabi ng may-ari kanina na maingay daw yung kanyang makina kapag umaandar. Ngayon hugutin ko muna itong kanyang cover. Tanggalin ko lang muna tong socket dito sa kanyang wire ng kanyang stator para matingnan natin at saka malinis na rin natin ito. Ngayon madadagdagan yung trabaho natin ngayon kasi maglilinis pa tayo bago natin ayusin. Mas lalo tuloy akong ginaganahan dito. At buti na lang ay hindi natamaan yung kanyang stator. Itong mga wire dito, itong mga magnetic wire nang naputol itong kanyang starter chain. Ngayon tanggalin natin itong kanyang flywheel or magneto. Yan, napakatigas ng kanyang nut. Matigas siyang tanggalin. Halos di siya maikot ng aking impact or cordless impact. Ngayon tatanggalin natin itong kanyang flywheel. 5 years na daw ito, hindi pa nalinisan o hindi pa natanggal itong kanyang flywheel. First time pa lang daw ito. Saka napakatigas. Pinas forward ko na lang itong video. Hindi ko lang pinakita nung tumigas itong kanyang flywheel kanina. At ayan, natanggal na yung mga bulitas ng kanyang starter weight. Ngayon, tanggalin natin itong kanyang Bendix gear. Unahin ko lang itong kanyang stopper. Ayan, natanggal ko na yung kanyang stopper. At ito pala yung dahilan kung bakit merong tumatagas na langis. Sira na itong kanyang mga oil seal dito sa kanyang flywheel at saka dito sa kanyang Bendix gear. Napakatigas na. Tsaka napakalutong na ng kanyang mga oil seal. Kaya kailangan ng palitan ng bagong oil seal. Tsaka meron din itong dalawang o-ring dito sa loob na maliliit. Ngayon titingnan natin. Tanggalin ko lang muna to. Itong dalawang screw bolt. Tsaka napakatigas nito. Itong dalawang screw bolt na maliliit. At saka meron itong isang malaking o-ring dito sa kanyang takip. Papalitan rin natin to. Yung Bibili natin yung magneto kit, yung kasama na yung o-ring at saka oil seal. At ito na yung dalawang screw bolt na maliliit na tanggal ko na. Ngayon tanggalin ko na itong kanyang oil seal dito sa kanyang takip. Yan, napakatigas na nito at saka napakalutong. At dito rin sa kanyang Bendix gear, tanggalin ko lang itong kanyang oil seal dito. Ayan, dito ko na sa gilid siya dinukot kasi napakatigas niya. At ngayon ito na namang kanyang takip dito sa kanyang timing chain. Ayan, palalambutin natin para hindi tayo mahirapan sa pagtanggal nitong takip. Ayan, nilagyan ko na siya ng penetrating oil kasi napakatigas nito pag hindi natin pinalambot. At ito na, oh, pudpud na yung kanyang o-ring dito na malaking o-ring. Itong kanyang malaking o-ring at itong dalawang maliliit na o-ring. Ayan, tumigas na rin. Ito na yung kanyang o-ring. Papalitan natin to ng bagong o-ring tsaka bagong oil seal. Napaka-importante na mapalitan natin to ng mga o-ring at saka oil seal para hindi na tumagas yung kanyang langis. Ngayon lilinisin ko lang muna to mga ka-works, mga amigo, para tumagal yung oil seal at saka o-ring na ikakabit natin at hindi siya mag-leak kaagad, hindi tatagas kaagad yung langis, para magiging matibay yung gawa natin, para kumapit ng mabuti at saka lalapat ng mabuti yung o-ring at saka oil seal na ikakabit natin. Tsaka ito na yung kanyang stator. Ngayon lilinisin rin natin ito. At saka dito sa kanyang tensioner barrel bolt, dito sa dulo meron po itong guma, papalitan natin ito kasi okasyon na natanggalan natin itong kanyang takip. Tatanggalin ko lang muna itong tornilyo na dito sa ilalim, tsaka yung kanyang spring. Hugasan ko lang muna to. At ito palang nangyari, oh, nahulog na itong kanyang guma dito sa kanyang barrel bolt, maluwag na dito sa kanyang butas. Kaya pala maingay kapag umaandar. At ito na yung oil seal or magneto kit na gagamitin natin, MGC or Motormate Group Company, yung brand ng magneto kit na gagamitin natin. Matibay ito at saka mura lang ito. At mabibili nyo lang ito dito sa Motormate Company dito sa Santo Tomas, Tibal-og. At ito na yung oil seal dito sa kanyang Bendix gear. Sukat natin kasi merong maliit dito na nabibili. Buti na lang at kasyang kasya ito. Ayan o, kailangan natin isukat kasi dalawang klase itong oil seal dito sa kanyang Bendix gear. Merong maliit at saka meron ding malaki. Kaya kailangan natin isukat bago natin ikabit. At dito sakto-sakto lang itong sa kanyang takip, itong oil seal niya dito. Tsaka dito rin, buti na lang sakto rin ito. Itong oil seal dito sa kanyang takip at saka dito sa kanyang Bendix gear. Naikabit na natin yung kanyang bagong oil seal dito at saka dito sa kanyang takip. Naikabit ko na rin yung kanyang bagong oil seal. At napaka-importante talaga na maayos yung pagkakalagay natin dito sa kanyang oil seal para hindi siya matanggal at saka di siya umikot. At dito sa kanyang bagong o-ring, Kailangan maayos yung pagkakabit natin, pagkakalagay niya para hindi siya tumagas kaagad. At itong dalawang maliit na o-ring, kailangan lagyan lang natin ito ng maker para kumapit pa siya ng mabuti at saka hindi siya malaglag at para matagal siyang mag-leak o hindi siya tumagas kaagad. Saka itong kanyang malaking o-ring, lagyan natin ng konting maker para magiging matibay siya. At dito sa kanyang barrel bolt tensioner, kailangan hindi mawala itong kanyang bulitas dito kasi napaka-importante yan. Kasi yan ang nagbibigay ng pressure dito kapag pumasok ang langis dito para maglalaro itong kanyang, mag-function itong kanyang barrel bolt ng maayos. At ito na yung bagong guma na ikabit ko na. Ito yung luma, meron ng tama at saka maluwag na dito sa kanyang dulo. Kaya nalalaglag na siya o nahuhulog. Ngayon ikakabit na natin itong kanyang barrel bolt tensioner. At napaka-importante na mag-function ito ng mabuti o ng maayos itong barrel bolt at saka mapalitan natin ng bagong guma dito sa dulo. Kasi isa rin ito sa dahilan kung bakit magiging maingay yung motor natin. Magiging maingay yung andar ng motor natin kapag tumigas na yung guma niya sa dulo ng barrel bolt. At ang tunog niya ay parang mayroong mga bato sa ilalim kapag umaandar dito sa ating makina. At dito sa ating Bendix gear, kaya pala napansin ko kanina nang tinanggal ko ito, merong malaking gap kasi itong kanyang stopper ay pudpud na. Kaya kailangan nating baliktarin para mas dumikit pa yung kanyang Bendix gear dito sa kanyang butas. At dito sa kanyang magneto o flywheel, tinanggal ko na yung mga bulitas niya sa likuran, yung starter weight, kasi maluwag na at hindi na nag-function yung mga springs niya. At dito meron tayong problema dito na loose thread yung kanyang thread dito sa dulo ng kanyang shafting. Kaya ang ginawa ko, nilagari ko siya para malagyan siya ulit ng bagong thread. At ito na, naikabit na natin yung nut. Kasi kanina napakatigas tanggalin itong kanyang magneto, itong kanyang flywheel. Kaya lumapad yung kanyang dulo ng kanyang shafting dito sa kanyang sigunyal. Buti na lang at nagawa natin ng paraan at nalagyan natin ulit ng bagong thread para maibalik natin yung nut dito sa kanyang flywheel. At ayan, naikabit ko na yung kanyang takip dito sa kanyang flywheel, itong kanyang cover. At ngayon ito na naman kanyang cambio or change pedal. Lagyan ko lang muna to ng tornilyo, 6 mm yung tornilyo dito. Tapos higpitan ko lang. Tapos itong kanyang engine cover or engine sprocket cover. Ibalik ko lang itong kanyang dalawang tornilyo niya dito. Tapos higpitan natin.
Ayan, mahigpit na yung tornilyo niya dito sa kanyang engine cover or engine sprocket cover. At ngayon, lagyan ko lang muna to ng tornilyo itong kanyang mga bearings. At ayan, okay na. Ngayon, i-change oil natin. Lagyan ko lang muna to ng langis. Ibuhos ko muna tong langis niya dito sa kanyang makina. Bali, 800 ml yung langis na sakto dito, yung oil capacity niya para dito sa kanyang makina. Okay na, nailagay na natin yung bagong langis. Ngayon, takpan ko lang muna to. Tapos, ngayon, subukan nating paandarin.
Andaran.
Ngayon, umaandar na yung motor ng customer.
Ah, bugnaw na.
Ngayon, i-warm up natin, painitin natin. Tapos, tingnan natin ulit doon sa kanyang flywheel cover.
Suka mo
Ayan, dito.
Hinlo na niya.
Kasi para malaman natin kung mayroon pang tumatagas na langis o lumalabas na langis dito.
Suka ng oil dre ba? Ha? Grabe suka to kay naguot ang oil to. Kaya yung agi, yang agi.
At okay na, malinis na malinis na to. Saka wala nang langis dito na lumalabas dito sa kanyang guma.
Tapos dito. Di na hinlo na mga sulod.
At sinabi ko sa may-ari nitong motor ay malalaman nyo kapag wala nang langis na lumalabas dito sa kanyang makina, kapag wala nang dumi na dumikit o alikabok.